Kumusta mga kasaliksik? Sa mundong puno ng hiwaga at lumang alaala, may mga bagay na iniwan ng panahon pero patuloy na nagbubulalas ng kwento. Mga makinaryang nilimot, mga sasakyang nabaon sa katahimikan, at mga imbensyong hindi na muling nasilayan. Kaya mula sa dambuhalang makinang may asul na pintura na naiwan sa gitna ng luntiang damuhan sa Germany, hanggang sa isang eroplano ng multo na nakalapag pa rin sa malamig na dalampasigan ng Iceland, pag-usapan natin ang sampung pinakakakaibang teknolohiya at sasakyang iniwan, kinalimutan, at ngayoy muling binuhay sa ating imahinasyon. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten. Asul na higanteng halimaw. Sa gitna ng luntiang mga parang ng Schipkau, Germany, nakatayo ang isang nilalang na para bang mula sa isang pelikulang pang-apokaliptiko, ang tinaguriang Blue Wonder. Isa itong dambuhalang makina na may habang halos one hundred seventy feet at may gulong na parang higanteng kalawangin na chainsaw sa harap. Noong una, inakala ng mga urban explorers na isa itong Bagger two fifty-eight, isang mining excavator. Pero nang suriin nila ito ng mas malapitan, napagtanto nilang isa pala itong mas bihirang bersyon. Ang Bagger one thousand four hundred seventy-three na itinayo noong year nineteen sixty-five. Dahil sa dating kulay asul nito, tinawag ito noon na Blue Wonder at bawat bucket nito ay kayang magsalok ng fifty-two cubic feet ng lupa. Kaya nitong punuin ang isang Olympic size na swimming pool sa loob lamang ng one hundred fifty rotations. Pero matapos nitong mawalan ng lupa na pwedeng hukayin, iniwan na lang ito roon at pinabayaan. Mula noon, naging para itong fossil ng modernong industriya. Matayog, tahimik, at nakakatindig balahibo. Ngayon, isa na itong protektadong landmark, madalas dayuhin ng mga litratista at explorers. Ang iba nga, ginagamit pa itong kakaibang rope swing spot. Isipin mo na lang, isang higanteng excavator, kinakapitan mo ng lubid, tapos sasabit ka at iindayog sa ere. Isa itong matinding tanawin ng teknolohiya na tinalikuran at ngayon ay naging isang kakaibang atraksyon na bumabalikwas sa imahinasyon ng mga dumaraan. Number nine. Barkong eroplano ng dagat.
Kung may isang nilikhang mukhang sinabayan ng bangungot at siyensya, ito na marahil ang Lun-class Ekranoplan, ang tinaguriang Caspian Sea Monster ng Soviet Union. Isa itong kakaibang sasakyang militar na may habang two hundred forty-two feet, pinapagana ng walong turbojets at lumulutang lang sa ilang inches mula sa tubig gamit ang tinatawag na wing-in-ground effect. Ang teknolohiyang ito ay sobrang advanced sa panahon nito. Nagsasama ng bilis ng eroplano at kakayahan ng barko. Kayang tumakbo ng three hundred forty miles per hour sa ibabaw ng dagat at halos hindi na-detect ng radar. Sa paningin ng militar noon, ito ang ultimate secret weapon. Ngunit tulad ng marami sa mga imbensyon ng Cold War era, bigla rin itong naglaho. Isa lamang ang nagawang prototype bago bumagsak ang Soviet Union noong year nineteen ninety-one. Iniwan ito sa isang guarded dock sa Dagestan, Russia. Sa halos thirty years, nalimutan ito hanggang sa sinubukang ilipat noong year twenty twenty sa isang museo. Pero habang hinihila ito ng one hundred kilometers sa Caspian Sea, na-stranded ito sa buhanginan ng Derbent. Dahil may bigat itong two hundred sixty-four tons, hindi na ito naiangat pabalik. Hanggang ngayon, nananatili ito roon. Isang higanteng halimaw ng bakal, pinaglalaruan ng mga bata sa paligid nito. Isang eksena na tila katang-isip lang, pero totoo. Isa itong perpektong halimbawa ng kung paanong ang mga pangarap ng siyensya ay pwedeng maging multo ng kasaysayan. Number eight. Tren ng Nazi Ginto. Isang alamat na halos pitumpung taon nang bumabalot sa lupa ng Poland, ang tinatawag na Nazi Gold Train. Sa huling mga buwan ng World War Two, nang halos gumuho na ang Nazi Germany, pinaniniwalaang gumawa sila ng plano para sa kanilang comeback at bahagi raw nito ang isang tren na puno ng ginto, mamahaling sining at mga kayamanang ninakaw mula sa buong Europa. Ayon sa mga kwento, sinelyuhan ito sa ilalim ng mga tunnels sa pagitan ng Breslau, ngayon ay Wrocław, at Waldenburg, ngayon ay Wałbrzych, sa hangaring balikan ito balang araw kung magtagumpay muli ang Third Reich. Ngunit ang kasaysayan ay hindi naging mabait sa kanilang pangarap. Nawasak ang Nazi regime at ang tren, kung totoo man, ay hindi na kailanman nakita. Taon-taon, may mga treasure hunters na pumupunta sa lugar, naghuhukay, nagsasagawa ng radar scans, at nag-aasam na sila ang unang makakakita ng kayamanang sinasabing nagkakahalaga ng daang milyong dolyar.
Noong twenty fifteen, muling nag-alab ang interes ng isang construction worker ang nagsabing alam niya ang lokasyon nito, mismo sa kanyang deathbed. Ngunit kahit anong paghahanap, walang konkretong ebidensya ang lumabas. Kaya hanggang ngayon, ang Nazi Gold Train ay nananatiling isang golden ghost ng digmaan. Hindi mo alam kung alamat ba ito o may kasamang sumpa. Number seven. Abandonadong metro ng Liège. Sa ilalim ng lungsod ng Liège, Belgium, may isang subway tunnel na para bang sinadyang kalimutan ng panahon. Orihinal itong itinayo upang maging parte ng isang malawak na metro system na mag-uugnay sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pero bago pa man ito matapos, bigla na lamang itinigil ang proyekto at ang tunnel ay naiwan na parang isang sarkopago ng modernong transportasyon. Ngunit sa halip na isil at tuluyang kalimutan, ginamit ito ng lungsod sa isang napakakakaibang paraan bilang storage ng mga lumang sasakyan. Habang tumatagal, ang dating walang silbing tunnel ay napuno ng trolley cars, lumang tren, bus, at iba pang historical vehicles. Ang temporaryong imbakan ay naging isang hindi inaasahang museo. Sa kasalukuyan, ang dating failed metro ay isa ng kilalang tourist spot kung saan ang bawat hakbang mo ay tila bumabalik sa ibang dekada. Ang mga live streamer, history buff, at urban explorers ay dinadayo ito para masilayan ang kakaibang koleksyong teknolohiyang hindi umabot sa kanyang potensyal. Sino ang mag-aakalang ang isang hindi natapos na subway ay magiging isang underground museum ng kasaysayan ng transportasyon? Number six. Kalawangin kagubatan ng sasakyan. Sa gitna ng kagubatan sa isang maliit na bayan sa Belgium, matatagpuan ang isang tanawing tila galing sa pelikula. Isang lugar na tinaguriang Car Cemetery ng Chatillon. Sa unang tingin, parang ito'y isang eksena ng apocalypse. Mga sasakyang sunod-sunod, balot ng kalawang, at nilamon ng mga ugat at damo. Ayon sa mga chismis noon, iniwan daw ito ng American troops matapos ang World War Two. Pero ang katotohanan, mas malalim at mas kakaiba ang istorya. Ang mga kotse pala ay pagmamay-ari ng mga Canadian Air Force troops na na-assign sa bayan ng Virton noong late nineteen forties bilang bahagi ng NATO Alliance. May isang mekanikong lokal na siyang naatasang mag-ayos ng daan-daang sasakyan. Pero nang umalis ang mga tropa noong year nineteen sixty-six, naiwan sa kanya ang napakaraming sasakyan. Wala siyang mapaglagyan, kaya't pinark lang niya ito sa gubat hanggang sa tuluyang lamunin ng kalikasan.
Sa loob ng mahigit four decades, ang mga kotse roon ay naging mistulang art installation ng kalikasan at kasaysayan. Sayang lamang dahil noong year twenty ten, tuluyan na itong nilinis ng lokal na pamahalaan. Isang natatanging alaala na lamang ang car cemetery, isang tahimik na paalala ng koneksyon ng tao, makina at panahon. Number five. Koleksyon ni Cole. Noong nineteen sixties at seventies, isang lalaking nagngangalang Cole ang nagsimula ng simpleng negosyo. Bumibili ng motor, binubuo ang koleksyon, at binebenta ito kapag may bumibili. Sa una, parang regular na buy and sell business lang ito. Pero dahil sa dami ng motor na nabili niya, napilitan siyang kumuha ng isang buong warehouse para lang iimbak ang kanyang koleksyon. Larawan noong panahon na iyon ang nagpapakita ng sunod-sunod na hanay ng vintage motorcycles. Ilang piraso pa nga raw ay rare at one of a kind. Pero tulad ng karamihan sa mga kwento ng pagkahumaling, dumating din ang wakas. Nang ibenta ni Cole ang negosyo, ang bagong may-ari ay hindi nagpakita ng parehong pasyon. Napabayaan ang warehouse. Umabot sa punto na kinailangan ng makialam ang lokal na pamahalaan dahil sa pagkasira ng gusali. Hanggang isang araw, isang sunog ang biglang sumiklab at tuluyan ng natupok ang daan-daang motorsiklo. Hindi matukoy kung sino ang may gawa, pero usap-usapan ng mga kabataang pumasok doon ang nagsimula ng apoy. Sa isang iglap, ang isang koleksyong itinayo ng dekada ay naging abo. Ngayon, ang dating treasure trove ng mga bike ay isang alamat na lang sa bibig ng mga motorcycle enthusiasts. Isang kwentong nagtuturo ng halaga ng pagmamahal at ng kapahamakan ng kapabayaan. Number four. Iniwan sa bangin ang Lambo. Isang umaga noong year twenty nineteen, habang nagmamaneho si cameraman Andrew Lawrence sa North London, may napansin siyang hindi pangkaraniwan sa tabi ng kalsada. Isang purple Lamborghini Huracan na nakalubog sa putikan, nakaposisyon sa maling direksyon, at ang driver's side door ay halos nakabaon sa lupa. Isa itong luxury car na nagkakahalaga ng two hundred fifty thousand dollars. Pero iniwan lang, tila basura. Sino nga bang may kaya na basta na lang iiwan ang ganitong klaseng sasakyan?
Ang sagot? Si Michael Hudson, isang Bitcoin millionaire at founder ng Bitstocks. Ayon sa ulat, nadaanan daw nito ang isang malaking puddle, nawalan ng kontrol at lumusot sa ditch. Pero imbes na tumawag ng tow truck, naglakad lang palayo si Hudson para humingi ng tulong, iniwang nakasalampak ang kanyang supercar na parang laruan. Mabuti na lang at si Andrew ay isang matinong tao. Tinawagan niya ang pulis. Di kalaunan, nakuha rin ang kotse at naibalik sa ayos. Pero sa panahon ng Instagram at viral content, mabilis kumalat ang larawan ng na-ditch na Lambo. Isang paalala na kahit gaano kakayaman, hindi garantiya ang galing sa pagmamaneho. Number three. Mga Batmobile na tinapon. Ang Batmobile, isa sa pinaka-iconic na sasakyan sa kasaysayan ng pelikula. Pero alam mo bang may mga Batmobile na iniwan lang sa junkyard na parang walang halaga? Noong twenty nineteen, isang kalawangin at sirang Batmobile shell ang nadiskubre sa isang junkyard. At hindi lang pala ito ang isa. Noong twenty twenty, isa pang Batmobile replica ang natagpuan sa isang scrapyard sa New York. Paano nangyari ito? Bakit may superhero car sa tabi ng mga sirang refrigerator? Ito pala ay gawa ng mga Batman fans na bumili ng D I Y kits at gumastos ng libo-libong dolyar para bumuo ng sarili nilang bersyon ng Batmobile mula sa Michael Keaton era. Ngunit paglipas ng panahon, nawalan sila ng gana at isinuko ang pangarap nilang maging Caped Crusader. Ironically, pagkalipas ng ilang taon, isa sa mga replika ay naibenta sa eBay sa halagang six hundred eighty thousand dollars. Isang leksyon ito na ang basura ng iba ay maaaring maging kayamanan. At ang mga pangarap minsan ay nagiging kalawangin lang na dekorasyon sa likod ng bakuran. Number two. Libo-libong tangke sa gubat. Isipin mo, naglalakad ka sa kagubatan ng Yekaterinburg, Russia noong year twenty ten at bigla mong makikita ang daan-daang abandonadong tangke. Hindi ito eksena mula sa isang war movie, kundi totoong pangyayari. Libo-libong Russian tanks, nakahilera, walang bantay, at bukas para sa sino mang gustong umakyat at sumilip sa loob. Isang lalaki na nagngangalang Pavle ang nagsabi sa media na parang pwede mo lang buksan ang pinto, umupo sa loob, start ang makina, at magmaneho palayo. At walang makakapansin.
Ayon sa militar, binabantayan naman daw ito. Pero nang makita ng mga tao na may makakapal na snow sa ibabaw ng mga tangke, mahirap paniwalaan ang pahayag nila. At syempre, nang magkaroon ng international attention, saka lang nagmadaling alisin ng military ang mga tangke. Hanggang ngayon, walang malinaw na paliwanag kung bakit naiwan ang mga ito roon. Logistics error? O sadyang kinalimutan? Isa lang ang sigurado. Para sa mga lokal na residente, ito ang naging pinakamahika at hindi malilimutang eksena ng kanilang buhay. Parang bigla silang napunta sa gitna ng isang secret Cold War museum, sa gitna ng kagubatan. Number one. Eroplano ng multo sa Iceland. Sa malamig na dalampasigan ng Iceland, sa ibabaw ng itim na buhangin ng Sólheimasandur, nakahandusay ang isang eroplanong tila iniwan ng panahon, ang Ghost Plane ng Iceland. Noong November twenty-one, nineteen seventy-three, isang C one seventeen cargo plane ang bumagsak sa lugar na ito matapos tumama sa matinding hangin at sobrang lamig. Pero ang nakamamangha, walang nasaktan ni isa sa limang crew ng eroplanong iyon. Agad silang sinagip ng militar, pero ang eroplano? Iniwan lang, hinubaran ng mga bahagi, inalis ang mga pakpak, kinatay ang makinarya, at naiwan ang kalansay sa gitna ng napakalamig na tanawin. Ngayon, ito'y isa sa mga pinaka-iconic na abandoned sites sa mundo. Ang mga turista, photographers, at thrill seekers ay bumabiyahe ng miles sa gitna ng wala para lang masilayan ang higanteng kalansay ng bakal na eroplano. Parang eksena mula sa isang sci-fi film. Sa loob, mababakas pa ang mga upuan, sira-sirang wiring, at mga graffiti ng modernong panahon. Mula sa isang trahedya, naging tanawing puno ng misteryo at kagandahan ang Ghost Plane. Isang paalala na minsan, ang mga iniwang kwento ang pinakamalakas ang bulong sa kasaysayan.